Sa ginagawang kalapastanganan ng China sa ating bansa, no? Tagal na silang nanglalapastangan sa atin, di ba? Pero ano sa tingin nyo? Meron pa po ba silang ano yung mga pwede nilang gawin para mapasakamay nila ang Pilipinas? At gusto nyo po ba yon? No? Siyempre ako ayoko <laughs> nun. Ayoko mapasa China ang ating bansa, no? Pero ano naman ang pwede natin gawin, no? Para hindi po mangyari yan. Siyempre ayaw naman natin kahit na mukha kang Chino. <laughs> Pwede. Tananana. Ganyan. <laughs> Pero ano, siyempre pagka po ganyan, ako po yung isang intercessor, eh, di po ba nga? Kaya po, siyempre mag-i-inquire po tayo sa Lord. Lagi tayong mananalangin o magtatanong tayo sa Lord, Lord, ano dapat natin gawin? Katulad ng ginawa ni ano, no? Ni Jehoshaphat. Do siya ay hari, eh tayo pangkaraniwang mamamayan. Nawa, ang ating President PBBM, eh talagang gumawa siya ng paraan. Humingi tayo ng ng karunungan sa Lord. Pero ito po, ang sinasabi ng Lord, kaninang hapon, 4 to 6 yung devotion namin. Siyempre, nakipag-usap kami sa Lord. As, ito sabi niya, anak, nais kong kayong aking mga anak ay magpatuloy sa nananalangin para sa inyong bansang Pilipinas upang ito ay maging ligtas sa, alam niyo kung saan? Sabi niya, sa gagawing pagsalakay ng China. Siyempre, alam po ng Lord yun. So, meron silang pinaplanong pagsalakay. Ano po? Ay, according sa Lord yun, ha. Tapos sabi niya, sabi ko, Lord, patuloy po ninyo kami ipagtanggol sa kanila. Siyempre, no? Kakatakot na <laughs> ma-under tayo mga inchik, di ba? Ayun. Ang sama na po ng kanilang ginagawa, di po ba? Sabi niya, anak, nais ko inyong malamang hindi ako natutuwa sa mga ginagawa ng China. Eh, Lord, sabi ko, ipagtanggol po ninyo kami. Sabi, as you have promised. Di ba dati sinabi na ng Lord, my Father, sabi, anak, huwag ka mag-alala, sapagkat ako ay ang kikilos upang kayo ay aking ipagtanggol. O, di ba? Yon. Marami akong kaparaanan upang ang China ay lumuhod sa akin. Sabi niya, huwag ka mag-alala sapagkat ako ang inyong, alam niya kung ano siya? Tagapagtanggol. Yan. Wow, tagapagtanggol ang ating God.
Nako, salamat po Lord. Sabi ko ganyan. Anak, tanda mo walang imposible sa akin. Ako ang gaganti para sa inyo. Ayun, ako ang gaganti para sa inyo. Wow. <laughs> Yun, hindi ko hahayaang magpatuloy ang China sa kalapastangan ng ginagawa nila sa inyo. Opo Lord, grabe na po sila. Sabi yung ginagawa nila sa amin. Grabe. Sabi ko, aantabayanan po namin, no, ang inyong pagganti sa kanila. Dahil sa kanilang ginagawa. Tapos sabi ng Lord, sabi niya, anak, huwag kang maiinip. <laughs> Huwag daw maiinip. Dahil parating na ang inaantabayanan ninyo ang aking gagawin sa China bilang pagganti sa kanilang ginagawang pang-aapi sa inyo. Tingnan talaga naman, ano, inaapi tayo. Opo, Lord, salamat po. Lord, ano po ang para sa... Ay, iba na pala to. <laughs> So, yun po yung gagawin ng Lord. Parating na. No? Parating na yung gagawin niya para maipaghiganti tayo. O, di po ba? Naniniwala po ba kayo doon? <laughs> Alam ko marami hindi naniniwala na nakikipag-usap ang God eh, no? Alam niyo, talagang ang Diyos hanggang ngayon nakikipag-usap siya. Kasi nga, di ba, meron siyang pangako, I will always be with you. Yan. Tapos sinasabi niya doon sa Romans 8:26-27, sabi niya ganon, teka, basahin natin ha. Ito yung sinasabi niya na, pwede bang makipag-usap ang Diyos sa tao? <laughs> Oo, kasi may Holy Spirit, no? Yan. Sabi niya dito, Romans 8, asa na ba yan? Sabi niya ganon, we do not know, sabi niya na, we do not know what we ought to pray for, but the Spirit Himself intercedes for us with groans that words cannot express. Sabi niya ganon. And He who watches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints in accordance with God's will. Ayan po. Yung God, no? Meron siyang Holy Spirit na nagtuturo sa atin. Paano ba tayo manalangin? Alam niyo, yung pakikipag-usap sa Lord, panalangin yun eh. Hindi, kasi yung panalangin, hindi lang yung ikaw lang yung salita ng salita. Dapat, hiniintay mo magsalita yung God sa'yo. Ganon. Kaya, ayan. O, diba, siyempre, tayo mga intercessors, pinagpe-pray natin itong bansa natin. Lalo na yung dahil dyan sa China na yan, di ba? No? Ayaw naman natin mapa-under tayo sa China. No? Lalo na kahit na ako, Inchik. <laughs> Talaga Inchik, oh. Ayun po, pero ayoko mapa-under <laughs> ng mga Chinese. Ayan. So, yun po ang lagi lang natin ipanalangin na ingatan tayo ng Diyos, no? Sabi niya, lalo na sa pagsalakay nito mga Inchik na to. Kaya yun po. So, patuloy natin ipanalangin ang ating minamahal na bansa na hindi tayo ma-under tayo. Hindi tayo ma-under ng China. Di po ba? Ayaw natin yun. So, ito po si Lola Madam, no? Nagsasabi sa inyo na kapag hindi ko pa kayo <laughs> subscriber, mag-subscribe na po kayo. At mag-like, share, subscribe, follow kay Lola Madam at kay Gloria Cagastian Villanueva sa TikTok. At, ayan, iniiwan ko sa inyo yung ating tagline. Siguro alam niyo na na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay sayo ng buhay. God bless everyone. Bye. Love you.